Took a deal, sign another deal, post up in the hills on the real, headed for a mill, travel with
Today is Grand Finals Day ng M L B B sa I E S F twenty twenty-four. Ang kalaban ng Pilipinas ay Malaysia.
tryna build. I was tryna lead a mill, getting to it. Before I hopped up off the block, I was still going through
Walang kabias-bias. Ako po si Manjin Faldas at ito ang SIBOL Inside Access powered by Smart.
up, dropping buckets.
Para sa akin, since I've been on the pro scene with Ducky and Kyle before, it's nothing new to me sa mga perspective nila. So, I'm sure yung players natutunan nilang makisama and natuto, nat- natuto silang alamin yung mindset ng pagiging pro player, which I've been longing to make them understand habang M D L pa sila. Pero para sa akin, siguro natutunan ko rin na it's a very, very big responsibility na maging representative ng Pinas. Kasi ang expectations natin sa Pilipinas, lalo na sa Mobile Legends team, na tayo yung strongest region. So, there's a lot of pressure coming off our shoulders na ano, na dapat i-deliver namin yung gold kasi kung if if we're anything less than gold, mababash kami.
The Athena Shield, they know they're being overloaded with magic damage right now as Malaysia walks in with this Lord. Saison still fifteen seconds away. Can Philippines defend this with four?
It's gonna be very tough. Glorious pathway in the back line. Fernandez trying to go for the front line as well. Skies bursts it down. There's Gomez jumps in as well. It's gonna be the immortality buy from Skies. Is that's the penalty zone used up earlier. Winter Crown used up. Gomez, A O G to the back, unable to find anyone. That's Torres falling down. Galantes is next. Stormy has a killing spree.
Ang pinaka natutunan ko talaga rito is yung kahit na deserve mo yung isang bagay, hindi ibig sabihin is makukuha mo siya ng libre. And minsan kailangan mo talagang paghirapan, kailangan mong pilitin kunin. I mean, kahit nag-aim tayo ng gold, natutunan ko talaga na yun nga, kailangan, ah, una-una siyempre kailangan matuto kang tumanggap na ng pagkatalo, pero dapat baunin mo yun as an experience and a motivation sa susunod na laban na gagawin mo.
Yung natutunan ko sa bago naming nakasama, which is si Kyle and si Coach Ducky, sa game and sa outside the game. Paano yung mindset ng totoong real pro players, champion, ganon. Yun yung natutunan ko, yung pag-iisip na wala ako dati.
Ah, napakarami lalo na kila Coach Dax and Kyle sa ano, pagiging pro. Parang nasa M P L na rin kami noon eh. Then yung pakikisama tsaka pag-adjust sa ano, sa kasama.
Sobrang marami akong natutunan kay ano pa lang sa sa time sa time management pa lang, pati sa sa patakaran dito sa sa international scene daw, um, sobrang ano daw, kailangan daw talaga ng patience.
Next time ano, wag na masyadong ano, mag-overthink kapag maglalaro na.
Um, siguro yung unang matutunan ko yung ano, yung pakikisama. Kasi syempre ako yung ano eh, yung baguhan sa team nila eh. So syempre dapat pag baguhan ka, marun- marunong ka makisama sa kanila.
There's no way they clear this and end this game just yet.
Spear of Alpha into the back, and Lance is taken down. Another round right there. Saison trying desperately to clear out the way.
Since it's my first time experiencing representing the Philippines, ayun, na, not, I, I learned the <laughs> hard way, I guess, kasi silver lang nakuha namin. Pero I guess we'll take it as a learning experience and we'll do better in the future. Yeah.
So far, so good. Uh, yung second place naman natin is uh, unfortunate, pero we would want to be the champions. Pero ganun talaga yung ano, breaks of the game. But we're still really proud of our SIBOL M L B B team because of course galing nga sila sa ano, developmental league, and we are happy still because we see the development ng ating mga amateur going to professional na ano, mga athletes. So all in all, good pa rin naman.
Inaalay ko to para sa pamilya ko, sa girlfriend ko, and sa bansang Pilipinas.
Inaalay ko to sa ano eh, sa pamilya ko, sa girlfriend ko, tsaka sa Pilipinas.
Sa pamilya ko, sa mga tita ko at lolo ko, sa mama ko, sa, tsaka sa kapatid ko, girlfriend ko.
Siyempre unang-una sa sarili ko and sa family ko and sa Pilipinas.
Sa family ko and para sa akin na rin siguro. Sa mga kapatid ko at sa Pinas.
Uh, unang-una sa sarili ko, uh, and then uh, syempre sa pamilya ko, for my mom and dad, mga kapatid ko, and lastly, for my girlfriend.
Sa sarili ko. Kasi alam ko naman na before pa man din, ito na talaga yung gusto kong gawin. Siyempre sa family, friends, and relatives na naniniwala na ayun nga, kaya pa namin mas pagtagumpayan yung mga laban na haharapin pa namin sa mga susunod.
Pilipinas, lakad! Matatag! So, binabati ko pala lahat ng partners namin. Of course, sa Smart, sa P S C, kay Com Walter, Chairman Bachman, sa lahat ng staff na bumubuo. Maraming salamat sa pagtulong sa ating mga atleta. Predator, T V five, Cignal, of course, uh, Philippine Airlines. Salamat sa mga tumulong. Salamat sa lahat ng sumuporta. Lahat ng pumunta dito, nakicheer sa amin ni Manjin. Uh, sulit naman yung pagpunta. Even though hindi natin nakuha yung ginto, next year, babawi tayo.
So hindi man natin nakuha ang ginto, kami ay sobrang proud na proud pa rin sa inyo, SIBOL M L B B. Maraming salamat sa pagrepresenta ng bansa, G G W P, at congratulations sa silver medal. Tapos na tayo sa M L. Dota naman. Ako po ang inyong kabayas na si Manjin Faldas at ito ang SIBOL Inside Access powered by Smart.